Kain tayo mga mima. Ayan, pata. Ang aking food. Ito lang yung aking dinner. Ang sarap. Ang dami kong nakain strawberry kanina kaya busog na busog pa ako. Pero kakain ako nito kasi paborito ko to. Yummy. Taba. <laughs> Ito nyo yan. Ito paborito ko sa baboy, pata. Tapos yung mga ano niya, mga litid, mga cartilage, you know. Yum! Ano si Jessie? Dito ako sa aming backyard. Habang naglalaro si Jessie. Careful, Jessie! Tignan nyo. Ito lang ang kinain ko for today at saka yung strawberry. Ang taba. So kapag naka-low carb naman tayo is okay lang kumain ng taba. Basta wag mong haluan ng high carbs. Yummy. Mga mi, ako po ay nag-low carb dahil ito po yung diet na ano na para sa akin ay mas Yes?
You're eating again?
Yes, I'm eating my Why?
Yeah. Did Jessie have therapy on my birthday?
On your birthday?
18?
Yes, yes.
18? Yes. Is that the last?
Yes, that's the last.
Okay. I just got the invoice through.
Okay. You're eating again, sabi niya. <laughs> Ano yung sabi ko? Dito ako sa low carb, mas hiyang. Kasi nung nag-calorie deficit ako, ano, hindi ako hiyang doon kasi mas lalo akong nagka-crave. Kapag kumain ako ng high carbs, mas lalo akong naghahanap ng high carbs. So, napapakain ako ng marami. Hindi ko kayo hinihikayat mga miha na mag low carb kayo kasi iba-iba po tayo ng ano, ng hiyangan. No? Kung ano man yung hiyang sa akin, hindi natin alam kung hiyang din ba sa inyo. At saka ako is, yun ang sabi sa akin ng doktor. Sa Tuesday, meron akong ano ulit, appointment sa doktor. Magpapa-blood test ulit ako. Titingnan kung normal pa rin ba yung aking mga blood test results. Sarap.
Yung doktor ko dito sa Australia, mga miss, siya ang nagsabi sa akin na mag-low carb ako. Pati nga si Angel eh. Kasi si Angel is ano, yung regla niya ay hindi normal. Sinabihan din siya ng doktor namin na mag-low carb na. Hindi naman siya nag-low carb, mga mi. Hindi niya kaya. Mahirap naman talaga kasi mas maganda pa rin yung balanced diet, di ba? Para sa akin, mas maganda pa rin talaga yung balanced diet. Kung ikaw ay hiyang doon at saka kung wala kang karamdaman. Yun. Mas maganda pa rin talaga yung balance, yung kinakain mo. Tsaka nakokontrol mo yung sarili mo. Kasi ako hindi ko nakokontrol. Pag nagbabalance diet ako, once kumain ako ng high carbs is, hindi ko nakokontrol ang sarili ko. Lalong nagka-crave ako sa high carbs. So, ngayon na low carb ako, hindi ako nagka-crave sa mga matatamis. Di ba? Mas nakokontrol ko yung sarili ko kumain ng sugar. Kaya for me, dito ako sa low carb. Ano, dito ako sa low carb hiyang. Na-enjoy ko naman pati ang paglo-low carb. Yung aking nga family, hinahayaan ko sila na kumakain pa rin ng high carbs. <laughs> Inaano, minsan, inaano ko sila sinisita pag sobra-sobra na. Pero, yun. Kinokontrol ko din sila paminsan-minsan. Kaso sa Angel, hindi ko nakokontrol. Kakain talaga siya pag gusto niya.